Good morning, everyone! Nandito ako ngayon sa aking garden kasi lilinisan ko itong aking garden, guys, kasi sobrang dami na ng mga damo na tumubo nung nakaraang linggo kasi laging umuulan dito sa bukid at ang bilis tumubo nga ng mga damo. Mas mabilis pa sila tumubo kaysa mga itinanim kong mga gulay. <laughs> At ayan, marami ding mga kawayan na nakakalat dito kaya i-organize ko sila. At saka ngayong araw din, guys, ay gusto kong magtanim ng mga kangkong at alugbati kaya marami kasi kaming mga alugbati at kangkong na galing sa aming kusina. Kaya ayan, tatanim ko sila dito. Ang ganda nga rin talagang mag-garden-garden ngayong araw dito kasi hindi mainit at ang napakaganda ng weather dito sa bukid, guys. Nandito din pala yung asawa ni Linlin sa aking garden kasi pinagpatuloy niya ang paggawa ng aking mga garden beds. At ayan, si Linlin nandyan din, tumutulong din siya magtanim ng mga kangkong. Si Linlin parang anino ko, guys, kahit saan ako magpunta, nandun din si Linlin. <laughs> Lagi siyang tumutulong. Napakamatulungin lang talaga ng tao ni Linlin, guys.
Miss Bistas atong Ayan, nakapagtanim ako ng kangkong at nadagdagan ko din dito ang alugbati. Dadagdagan ko pa yung alugbati kasi kaunti lang. Yan naman ang kangkong. Yan ang aking garden bed dito. Nalagyan na namin ni Linlin ng mga organic materials. Tapos, after that, tatambakan namin ng soil. Ayan, nakapagtambak na kami kahapon pero kulang pa yan. Lalagyan ko pa ng marami dyan. May tinanim pala ako dito, guys, na talbos ng kamote. Yan, ang bilis tumubo. Mga 1 week pa to dito. Tapos may alugbati din ako dito. Mga alugbati.
Tapos ito, gagawin ko yung compost. Magko-compost ako dyan yung mga kitchen, ano namin, kitchen waste. Lagyan natin ng karton. Kape from Dimitri's ano, coffee filter.
At dahil nga ay talagang good mood ako ngayon guys, ayan, magtatanim ako ng ibang mga gulay. Marami din kasi ako mga buto ng gulay na binili ko noong summer pa ko pa ito nabili, hindi ko pa ito natanim kasi nga nung summer sobrang napakainit, palagi kaming walang tubig, kaya ngayon ko na itatanim na tag-ulan na. Magtatanim ako dyan ng talong, mga sili at tsaka bell peppers or sweet peppers. Tapos dinala ko itong aking mga seedling dito sa lagayan ko ng mga seedling dito sa likod ng aking mga garden beds.
Ito yung aking mga kamatis. At tsaka talong at siling espada. Haba, sili na haba. Yung iba ay wala na. Wala nang ano. Lalagyan ko to ulit ng ibang buto. Ito yung itong talong. Walang talong. Lalagyan ko ulit ng buto to kasi nawala yung buto nung natumba yung mga seedling ko. Mga seedling cup. Lalagyan ko na lang to ng ibang buto. Pero at least yung kamatis na buhay pa. Kamatis at saka yung sili. Ah, ito talong pala to oh. May talong na nabuhay. Tapos maraming kamatis at saka sili. Ito naman mga siling haba din to at saka atchal. Okay, maglalagay pa ako dito sa mga cup na wala ng buto. Magpapagawa din ako sa asawa ni Lenlen ng ano, parang bahay-bahay nitong aking mga seedling para safe sila pag humangin at umulan ng malakas.
At ayan, marami pa nga ako ditong mga seedling cups na vacant at hindi ko natamnan. Yung iba naman, nalagyan ko to ng mga buto nung nakaraang linggo kaso hindi tumubo kaya lalagyan ko ulit. Itatanim ko nga itong mga buto ng patola, guys. Patola ba ang Tagalog ng bottle gourd? Bottle gourd. Yeah, I think patula. So ayan, tatanim ko dyan. Para naman meron kaming patula kasi masarap din ang patula sa mga sabaw-sabaw.
Rain, rain! Yeah, it's raining! Sa wakas! Wow! Perfect food for the rainy days! Naglaga ako ng buto-buto ng baboy na may mga meat at kaunting taba. At nilagyan ko din pala to ng ano guys, beef na bula-bula. O ayan. <laughs> Para kay Yuri at kay Dimitri din. Kasi gusto nila ng beef. Inisa ko na, nilagay ko na dyan lahat. Nilagyan ko to ng patatas. Kasi may patatas kami, baka masayang. Wala nga lang kaming green beans. Basta, yung mga available na vegetables lang na meron kami nilagay ko dito. Okay, tanghalian time. Sobrang sarap na. Sobrang sarap ng sabaw ngayon. Kasi ang medyo malamig dito at malakas ang ulan. Very yummy. The best. Sabaw! Woohoo! Brown out dito sa amin. Ayan, kainan time na. Meron tayong ginamos. Bagoong rice para kay Dimitri at para kay Yuri, para sa akin. Tapos, ayan, ang ating sabaw na masarap. Yummy sabaw. Another rice. Yan guys, yan yung tinanim namin ni Dimitri kanina. Yung mga halaman namin sa pot, tinanim namin dyan sa lupa. Tapos dun pa oh. Bukas na namin tapusin yan. Sobrang ulan kanina. As in.
Yung mga grass namin dito, nag-start na rin mag-green. Ayun, green na. Okay.
Ah, duha diay mo ka klase na eh. Duha-duha diay ka klase.
Asa?
Pechay din pacho.
Lahi-lahi na.
Ay, lahi lahi diay sa.
Magtatanim ako ng daisy, mga bulaklak at herbs dito. I have parsley, thyme, daisy. Ito pa ito itanom.
At itong araw naman na ito ay next day na to. Ibang araw naman ito, guys. Sobrang aga ko nga magtatanim dito ng mga ibang mga herbs at saka bulaklak.
Red beets. Later ko na ito itatanim. Okay, magtanim tayo ng herbs kasi wala na akong herbs. Wala na akong coriander. My favorite coriander, wala na.
Na-inspire talaga akong magtanim-tanim ngayong mga panahon na to, guys, kasi <laughs> sobrang happy ko na tag-ulan na at meron na kaming tubig, wala na kaming problema sa tubig, kaya na-inspire talaga akong magtanim-tanim. Kasi marami din talaga akong mga nabiling mga buto nung summer nga. At gusto ko silang itanim na ngayon. Ayan, nakabili din pala ako ng potting mix doon sa may hardware sa Dumaguete at yan ang ginamit ko para panglagay sa aking mga seedling cups. Ang ingay ni Yuri, guys, nagbo-voice over ako dito. Ang ingay ni Yuri. <laughs> Naglalaro sila ni Baka, kaya pagpasensyahan nyo na. Gusto kong i-voice over ang vlog na to.
Yuri, why are you so samukan? Ayan na ang samukan na bata. So, that's it. Ayan na, guys. Mga natanim ko. Mga natanim ko dito ay meron ditong parsley, thyme, may pechay, may mga dill, may mga daisy na bulaklak. Ano pa meron dito? Mostly mga herbs dito at mga flowers. Hintayin na lang natin na mag-germinate yan. Ah, you made this wet. You made this wet. Can you please wash this?
Okay.
Mamaya ako na Ay! Yuri, don't wet mama's phone. Mamaya ako na ipagpatuloy kay guys kasi merong ano dito oh. Merong samukan na bata. <laughs> Anong Tagalog ng samukan? <laughs> Oh, baby, baby, agay. <laughs> Yuri, do not put water here, okay? Yuri, do not put water.
So, ayan na nga, pagkatapos kong ipunla yung mga buto ay nilipat ko dito yung mga seedling pots ko at mga seedling cups para dito sila sa loob ng aking garden. Kasi dito sa aking garden, may net at hindi sila madidisturb, walang papasok na manok. Pero ito namang si Baka at saka si Easy, dito naman naglalaro-laro. <laughs>
Not your playground here. Easy, outside. Outside. Out. Easy.
Binilisan ko pa ngang dalhin tong mga seedling tray ko dito guys sa loob kasi si Yuri baka lagyan niya ng tubig doon. <laughs> Naglalaro-laro kasi si Yuri ng tubig doon. Ayan si Yuri oh. Gusto daw niya kasing siya ang magdilig ng mga halaman.
That's right. Water my flowers. Yan po ang ating garden bed. Nalagyan na ng asawa ni Lenlen dito ng mga soil. Yung mga soil pala na yan guys, galing yan dun sa aming kawayanan. So sobrang taba talaga niyan. Sabi nila kasi maganda yun yung soil na galing sa kawayanan. Mataba daw yun at healthy. Kaya yan yung mga pinalagay ko na soil dyan. Tapos yung sa ilalim, napakita ko na sa inyo, may mga saging dyan, mga dahon. At sa taas naman nito, lalagyan ko pa yan ng yung mga kinompost ko na galing sa aming kitchen. Diyan ko ilalagay. Tapos siguro lagyan natin ng iba pang organic fertilizer like cow or chicken manure. Ito din galing sa aming kawayanan. Pwede na tayong magtanim. I-transfer ko yung mga ibang tanim ko pag nag-germinate, nag-sprout na at lumaki na at least ng kaunti. Yung mga carrots dito guys, <laughs> sobrang taba ng mga carrots oh.
Tatanim ko dito din yung mga beets kasama sa mga carrots dito. Nag-germinate ako dito ng mga beets. Sana mag-sprout yan, mga yan. So, yan guys, may 6 ako na garden beds dyan. At dalawa naman dito. Yuri, did you connect the water? Where? No water here. You're so wet. You water mama's plants? Very good. Let's harvest our okra. Meron na naman tayong ma-harvest na okra, oh. Harvestin ko yan mamaya. Oh wow, may tumubo na mushroom dito. Ano tong mushroom na to? Ay, parang hindi ito yung makakain na mushroom.
Wow.
Yeah, mushroom.
Wow.
<laughs> Wow. Do not touch it, okay? It's dangerous mushroom. I think hindi yan yung makakain na mushroom.
Blowing, Mama.
Yeah. Harvestin ko tong mga ano ko mamaya. Okra. Sana mabuhay to, oh.
Wow.
Pipino. Don't touch the flower, Yuri. It will become an okra.
Okra?
Yeah. Do you like eating okra? Let's pollinate this. I-pollinate natin to, oh. Itong i-pollinate. Yan, na-pollinate ko. Manual pollination. Nilagay ko lang yung babaeng bulaklak dyan sa may lalaking cucumber.
Ito naman, next day na rin to guys. Nag-aalmusal kami. Yan si Yuri. Ayaw mapirme sa isang lugar. Itong corn para kay Yuri yan kasi sobrang hilig ni Yuri sa sweet corn guys. Kaya gusto ko rin talagang magtanim ng sweet corn sa aming lupa. Sobrang napaka-peaceful nga ngayong araw. Oh. Ang ganda pa ng weather talaga. At yan na ang garden bed ko. Nilagyan na ng asawa ni Lenlen kahapon ng maraming soil. Punong-puno na yung dalawang garden beds ko. So ito naman yung natapos niya nung isang araw. Mga garden beds. Kulang na lang yan ay tambakan.
Ayan, ang dami ko ng garden beds dito. Tapos nang gumawa si Ikot ng garden beds.
At tinatambakan na namin to ng mga dahon, mga carton boxes, cardboards, at tinambakan na rin ng maraming soil. Doon, nakapagtambak na kami doon ng dalawang garden bed. At saka yung maliit na yan, ano yan, pinagawa ko yan kasi dyan ko ilalagay yung mga kitchen waste namin para i-compost. Diba? Sobrang napaka-useful ng aming mga kawayan. Madami pa nga kaming kawayan na tira dyan, oh. Gagamitin namin yan sa ibang projects. Andun pa, oh, kawayan. Tcharan! Yummy banana. Nagluluto ako dito ng boiled banana, guys. For snacks. Ayan, luto na ang ating banana. So yummy. Snacks time! Yuri, you want banana? Your favorite banana. Izzy is not here. I don't know, maybe outside.
I think you just start.
It's still hot. It's still hot.
You just start again maybe.
Hugawan ni mo, let's wash sana.
No, not my hands, only for I got for me.
Let's wash you up. Your face so dirty. Try, Papa.
My foot.
Agay. Agay, Yuri, please.
No.
Pagkiat ka. Agay.
Yeah, man.
Yummy haba?
Yeah.
Again.
Бака, куда делась?
Wow, yummy.
Бака.
Baka is so busy playing there outside.
She was just here a minute ago.
Oh, there is Baka. Baka, find your plate.
Yes. Yes.
Baka is so picky with food.
And then she like she,
She's so picky. Look at Cherney.
but she's thinking always so <laughs> no, no.
Cherney ate it so fast.
Oh, Baka.
She doesn't. She wants fish.
No. She maybe thinking.
She's so picky. Or maybe, but she's always like that.
No, she will choose chicken.
<laughs> She just will eat the chicken. <laughs> But Cherney is eating so fast.
Okay, I
Cherney always have a good appetite.
Churn is good boy.
Big appetite.
Wait, wait, wait.
Lord, <laughs> don't disturb.
<laughs> Sorry.
Ayan guys, natanim na ni Ikot yung ibang mga fruit trees namin kahapon. Ito yung avocado.
Dito naman yung isa. Tapos, I think pomelo to. Golden pomelo to. Tapos doon din. Golden pomelo. And nasan yung iba? Ah, dito. Dito ang kalimutan ko ano to. I think ito yung avocado, yung dalawa doon, yung ano, mangosteen. Or I don't know, ito ba yung mangosteen? Tapos, wala, yun lang. Dito ang lansones. Ayan. Ito yung lansones. Sobrang laki na ng lansones. Doon ang isang lansones. At saka yung isang, I don't know what is this. Avocado siguro to or mangosteen. <laughs> Dito yung isa. Dito sa likod bahay namin na wala. Dito sa may kawayanan, may kawayanan dati. Sobrang taba na lupa dito kasi kawayanan to. Ha? Wow! Tingnan niyo to, guys. Ang daming bulaklak na tumubo dito sa likod ng aming bahay. Ayan oh. Mga damo. Wild bulaklak. Doon pa oh. <laughs> Ang ganda. Maganda siyang tingnan. Marami talagang ganito sa aming lupa. Every time na ano, umulan. Lalo na rainy season. Lumalabas sila pag rainy season. Ang ganda. Para siyang ano, para siyang ginger. Luya. Oh, parang luya yung ano niya. Ugat. Diba? Kumuha pala kami dito ng mga ano guys, pang abono sa aking garden. Mga dito ko nilagay yung mga kitchen waste namin dati nung pag-transfer namin dito sa aming bahay. Lahat ng mga kitchen waste namin, mga food waste. I mean, mga kitchen waste namin dyan namin nilalagay lahat. Tapos, sobrang taba na niya. So, kumuha kami ni Lenlen dyan ng maraming compost para sa aking garden. Pakita ko sa inyo, nandun na sa aking garden. Yan na ang mga nakuha naming compost doon sa aming compost pit. Diba? Sobrang taba.
Dito may mga eggshell. Nabulok na yung mga eggshell. Ayan, mga nilagay kong eggshell doon sa aking compost. Taba, no? Sobrang taba. Kuha pa kami mamaya. Lagay ko yan sa ibabaw ng aking mga compost, mga garden beds. Tapos, yung iba naman, ilalagay ko dito sa aking mga tanim.
At dito naman sa aming bahay, patuloy ang trabaho ng mga tao dito. Malapit ng, ayan, marami na silang nagawa actually. At ngayong araw ay itong roof ng aming veranda yung tinatrabaho nila, i-install nila. Para naman sa aming lunch ngayong araw ay doon kami sa labas kakain. Kasi sobrang napaka-fresh doon. At ayan, nagluto nga ako ng gulay, meron tayong tuyo, at meron tayong pork adobo. Dito kasi si Dimitri sa labas, dito sa may garage namin, garahean, nagtatrabaho. Kaya dito ko na dinala ang aming tanghalian at dito na rin kami magtatanghalian kasi sobrang fresh ng hangin dito sa labas. Nakaka-relax at ang sarap kumain pag ganitong makikita mong view, oh. Sobrang ganda, sobrang napaka-peaceful.
Ay, wow! Tingnan nyo guys.
Pinalitan ni Dimitri itong aming salamin dito sa loob ng aming bathroom. Kasi yung isang unang salamin namin, sobrang liit niya. Mas maganda to. Mas mahaba, mas, ano to dito? Mas wide siya. Na. Nice na. So, ano namin to in order sa Mandaue Foam. Lo, parang malaki na tingnan yung tiyan ko, no? I think 3 months na to. Actually, parang mga ano pa ako, mga April pa ako hindi nagka-regla. So, I think mga 2 months na to. Yeah, I think 2 months na to. Malaki siya kasi malakas akong kumain. Pag buntis ako, talagang magana yung pagkain ko, guys. <laughs> Yung appetite ko. Always akong napapagana sa kain. Oh, ayan. Malaki.
At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Magkita-kita tayo sa susunod na vlog po. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na panunood at pagsuporta sa aming channel.